Alam mo ba na kahit nasa pinakamataas na posisyon sa gobyerno, pwedeng matanggal ang isang opisyal sa pamamagitan ng impeachment? Oo, kung sila ay lumabag sa konstitusyon o gumawa ng matinding katiwalian, may proseso para mapanagot sila. Pero paano nga ba gumagana ang impeachment sa Pilipinas? Sino ang pwedeng ma-impeach? Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution, tanging ang mga sumusunod na opisyal ang maaaring ma-impeach. Pangulo, President. Pangalawang Pangulo, Vice President. Mga mahistrado ng Korte Suprema, Supreme Court Justices. Mga pinuno ng Constitutional Commissions, COMELEC, C O A, C S C. Ombudsman. Mga dahilan ng impeachment, paglabag sa konstitusyon, sinasadyang hindi sinusunod ang batas ng bansa, pagtataksil sa bayan, pakikipagsabwatan sa kaaway ng bansa, suhol at korupsyon, paggamit ng kapangyarihan para sa sariling interes, matinding krimen, pagkakasangkot sa mabibigat na krimen na nagpapahina sa tiwala ng publiko, pagtataksil sa tiwala ng bayan, pag-aabuso sa kapangyarihan at hindi pagsunod sa tama. Paano isinasagawa ang impeachment? one. Pagsisimula ng reklamo. Ang impeachment complaint ay maaaring ihain ng isang kongresista, member ng House of Representatives, isang ordinaryong mamamayan, pero kailangang may sumusuportang kongresista. Wanarabekwarbuur. Triyon ng mambabatas sa Kongreso. Kapag ganito, diretso na agad sa Senado. Dos. Pag-aaral ng House of Representatives, iimbestigahan ng House Committee on Justice kung may sapat na dahilan, probable cause. Kapag walang sapat na ebidensya, ibabasura ang kaso. Kapag may sapat na dahilan, pagbobotohan ito sa House Plenary. Kung one thousand isin, tres ng Kongreso ang bumoto ng yes, ma-impeach ang opisyal at ipadadala ito sa Senado para sa paglilitis. Tres. Impeachment trial sa Senado dito. Napapasok ang Senado bilang impeachment court kung saan ang mga senador ang magiging hukom. Ang House of Representatives ang magpapakita ng ebidensya laban sa opisyal. Ang opisyal naman ay may depensa laban sa paratang. Kapag supuno, midestan, one na uo. Tres ng Senado ang bumoto ng guilty, tanggal na sa pwesto ang opisyal. Kwatro. Epekto ng conviction, tanggal agad sa pwesto. Hindi na maaaring humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Maaari pang kasuhan sa regular na korte para sa karampatang parusa. Mga sikat na impeachment cases sa Pilipinas. Joseph Estrada, two thousand two thousand one, na-impeach dahil sa korupsyon, pero napatalsik sa pamamagitan ng EDSA Tiguan. Renato Corona, twenty twelve, Chief Justice na tinanggal sa pwesto dahil sa hindi pagsisiwalat ng S A L N. Maria Lourdes Sereno, twenty eighteen, imbes na impeachment, tinanggal gamit ang kontrobersyal na quo warranto ruling.
Ano ang problema sa impeachment? Madaling gawing politika, minsan ginagamit lang para sa pansariling interes. Mabagal at gastado. Matagal ang proseso at nangangailangan ng malaking pondo. Mahirap makuha ang duwar. Tres votes sa Senado. Kadalasan, nauuwi lang sa palakasan kaysa sa hustisya. Ano ang magagawa natin bilang mamamayan? Maging mapanuri, huwag agad maniwala sa propaganda. Magsalita laban sa katiwalian. Gamitin ang social media ng matalino. Bumoto ng tama. Ang impeachment ay remedyo lang, pero mas mahalaga ang pagpili ng tamang leader sa umpisa pa lang. Sa huli, ang impeachment ay isang mahalagang mekanismo para mapanatili ang katapatan at integridad ng gobyerno. Pero, mas mainam kung pipili tayo ng mga leader na hindi kailangang ma-impeach dahil tunay silang naglilingkod sa bayan.